Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Kapitana Rolanda Domingo ng Barangay Manacsac, Guimba, Nueva Ecija. At andito po ang mga Radyo Natin Guimba upang alamin ang aking saloobin patungkol po dito po sa PAMANA Water Corporation at Guimba Water District and J and J Water and Sanitation System Incorporated at Soliman Septic Tank Disposal. Ah, ang masasabi ko po dito, ah, sa aking palagay lamang po o opinion, ay hindi po dapat na pagsamahin ang bayad po ng PAMANA Water Corporation at saka dito po sa disposal po ng septic tank. Dahil ito po ay nakakadagdag po ng aming bayarin at dagdag pasakit po sa aming mga mamamayan na kumukonsumo ng PAMANA Water Corporation. At kung kaya mainam po i paghiwalay na lamang po ang bayad. Yun lamang po at magandang hapon po sa ating lahat.